Enrique Gil mananagot kay Liza Soberano. Trending at pinag-uusapan sa social media ang aktres na si Liza Soberano, matapos kumalat ang balita kahapon na ipinagtabuyan ito ni Enrique Gil at ipinahiya sa harap ng maraming tao. Hindi makapaniwala si Liza sa ginawang pambabastos na ginawa ni Ken sa kanya. Kahit ang mga netizen ay hindi na masikmura ang ugaling pinapakita nito na kung saan laking disappointment nila kay Ken. Kaya naman matapos ang pangyayari na iyon kahapon, ay nagbigay ng pahayag si Liza Soberano sa ginawa ni Ken na pagtaboy sa kanya. Habang nagsasalita ang aktres ay makikita na galit na galit at hindi nito nagustuhan ang nangyaring pamamahiya ni Enrique. Ani pa ni Liza, "For many years ngayon ko lang nakita ang ganyang ugali mo. Akala ko iba ka sa mga taong nakikita at napapanood ko, but wala ka palang pinagkaiba, and now I'm letting you go. Pero magbabayad ka sa ginawa mong kasalanan." Inulan ng samot-saring komento at pinagkaguluhan ang naging pahayag ni Liza na kung saan sinasabi ng mga netizen sa wakas ay natauhan na si Liza. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.